So pagkatapos nung inoverhaul yung aking radiator, so ito na. Yung gauge niya halos pumapalo lang siya dito sa pangatlong guhit. So sa madaling salita, normal na yung daloy ng tubig. So kasi nga barado yung ating radiator. So what's up guys? So kung nakikita nyo itong mapa na to, no? So ipapakita ko lang sa inyo itong mapa ng aking rota, no, from Valenzuela to Bicol. Ito ay may layo na 415 kilometers, no, from Valenzuela to Bicol. So hindi na natin patatagalin itong ating video. Ito ay tungkol sa kung bakit nag-overheat yung aking makina. So let's go. So of course, as driver, so medyo curious ako kaya chinek ko itong coolant storage natin at syempre nagtaka ako kasi napakainit nito. Normal lang na mainit to pero hindi normal sa time na to. So kailangan natin siyang i-check kasi yung part na to medyo mainit talaga masyado. So nung pumunta na tayo sa ilalim, no, chinek natin yung ilalim, nung i-drain ko itong tubig, no, at hindi man lang siya uminit. Yan, kung makikita nyo sa ilalim niyan, na-drain ko yung tubig. So kung makikita nyo dito, habang tumatakbo ako, binibidyohan ko kasi yung gauge ng aking temperature ay umaabot na ng kalahati, which is hindi normal doon sa dati kong naranasan dito sa unit ko. So may nakapagbulong sa akin na itong si Manong Talagtag na magaling daw mag-change oil, ay stay. <laughs> Magaling mag-overhaul ng radiator. Kaya hindi na namin pinatagalan at baklasan time. So siyempre as mekaniko, siyempre una niyang tiningnan itong thermostat kasi baka nga naman dito nanggagaling, no? O kaya ito ang nagiging sanhi ng overheating, pero hindi pa rin mapakali. So ayan na nga, tinanggal niya ito at wala naman. So thermostat pa rin. And so kung masisilip mo dito, yan sa loob, halos kalawangin na din niya naman. At napagdesisyonan na nga na ito at baklasin. So ito na nga, binaklas na at naka-extra pa yung aking helper. So shoutout nga pa sa'yo, Boy Lado, no? Ito po yung aking pahinante.
So habang inaantay ko na matapos yung aking radiator, no, na in-overhaul nga, so nagpicture muna ako dito sa ilalim as souvenir lang naman, kasama yung aking mahiwagang karton. <laughs> So shoutout nga pala dito sa aming electrician na si Draco Andoy, kasama si Yatsuki ang aming tireman, at pati na rin to si Jermel Bocao. Shoutout sa inyo tol. So pagkatapos nung in-overhaul yung aking radiator, so ito na. Yung gauge niya halos pumapalo lang siya dito sa pangatlong guhit. So sa madaling salita, normal na yung daloy ng tubig. So kasi nga barado yung ating radiator.
So ayan na nga, so, nilagyan na natin ng coolant pati tubig. So ready to go na tayo. So maraming salamat sa aming mekaniko, no? Shoutout kay Manong Talugdag. Shoutout sa aming mga kasamahan dito sa aming kumpanya. So kung may natutunan kayo, so huwag nyo naman kalimutang i-like, i-subscribe, din i-share itong ating video, no? So maraming salamat sa inyo. Ito ay isang tips lamang para sa mga kapwa ko driver na nakakaranas ng ganito. So shoutout sa inyo all. God bless.